Morning guys! Yan, nandito kami ngayon sa Cubao. Yan. Yan pa yung ano, carnival eh. Yes, na carnival dito sa Cubao. Pero kami naghahanap kung papunta kami sa may ano, L R, ano, L R T. Yan. Kasi punta kami ng Antipolo.
Hi guys! Kagising ko lang. Pati ako pa, may nagaganyan ako dati.
Yan ang mga building. Yan.
Dati, dati, dati nagaganyan ako dati, dati.
Okay, tayo pa ay naglalakad dito sa Cubao. Tagal na panahon na hindi ako nakapunta. Ito dati yung, ano ba itong building dito? Na natanggal.
Ah!
Dami nang, dami nang nabago dito sa Cubao pala. Ayan. Si ano? Si Odi. Doon po ang gateway. Yan. Okay. Ayan. Lalakad kami dito sa bandang ano, sa Burger King. Okay, thank you for watching.